Mga kababayan, isipin mo ito. Isang gabi, may lalaki raw na biglang nawala sa gubat sa Antipolo. Hindi siya nagpunta doon para maghanap ng misteryo, naglalakad lang siya pauwi, pero hindi na siya nakita ng ilang oras. At ang tanging narinig niya bago siya nawala ay isang boses ng babae na kumakanta mula sa malayo. Ang tanong, anong klaseng boses ito? Tao ba o diwata na nagtatago sa gubat? Ako si Ka Elias, at welcome sa ating tahanan ng mga kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala. Sa channel na ito, binibigyan natin ng boses ang mga kwento ng ating mga ninuno at mga kwentong patuloy na bumabalot sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ngayong gabi, sasamahan niyo ako sa isang nakakakilabot at sabay na nakakaintrigang kwento mula sa Antipolo. Isang lugar na kilala hindi lang sa simbahan at kasaysayan nito, kundi pati na rin sa mga kwento ng kababalaghan sa mga kagubatan nito. Ang kwento ay nangyari raw bandang 8 p.m. May isang lalaki, tawagin na lang natin siyang Mario, na galing trabaho at dumaan sa shortcut papunta sa bahay nila. Kilala niya ang daan na yon dahil ilang beses na rin siyang dumadaan doon. Pero gabing iyon, iba ang pakiramdam niya. Tahimik ang paligid. Ang mga kuliglig na dati sabay-sabay na umaawit, biglang natahimik. Ang simoy ng hangin na dapat malamig, parang naging mabigat at parang may kasamang init. Sa gitna ng katahimikan, may narinig siyang isang boses. Isang babae na kumakanta. Mahinahon, maganda, at parang humihila sa kanya papalapit. Hindi niya maintindihan ang kanta, pero parang hypnotic ang dating. Nagtaka siya, kasi alam niyang walang nakatira sa malapit na bahagi ng gubat na yon. Pero imbes na matakot, nakaramdam siya ng kakaibang kapanatagan. Para bang gusto niyang sundan ang boses na yon, kahit hindi niya alam kung saan siya dadalhin. Habang lumalakad siya, pakiramdam niya humahaba ang daan. Ang mga puno parang nagiging mas makapal at mas malaki. Ang mga dahon humaharang sa liwanag ng buwan. Dito niya naisip, teka lang, parang hindi na ito ang daang alam ko. Pero ang boses, lalong lumalapit, lalong lumalakas. Parang nasa likod lang ng ilang puno. Sandali lang, baka tao lang ito na nangangailangan ng tulong, sabi ni Mario sa sarili niya. Ngunit nang tumigil siya sandali at nagmasid, napansin niyang wala siyang marinig na kahit anong yapak maliban sa kanya. At nang lumingon siya sa likuran, wala na siyang makita na kahit anong bakas ng daan pauwi. Mga kababayan, dito na nagsimula ang misteryo. Si Mario raw ay parang nawala sa realidad. Parang pinapasok siya ng gubat sa ibang mundo. Ang tawag ng mga matatanda dito, paglalakad sa ilalim ng kapangyarihan ng isang diwata. Para sa mga hindi nakakaalam, ang diwata ay isa sa mga pinakakilalang nilalang sa ating alamat. Sila ang mga tagapangalaga ng kalikasan, ng bundok, ng ilog, at ng gubat.
Sa maraming paniniwala, ang diwata ay maganda, mabait, ngunit maaari rin silang maging mapaglaro o mapanganib kung may taong basta na lang papasok sa kanilang nasasakupan. Sa Antipolo, marami pa ring naniniwala na may mga diwata na naninirahan sa mga matataas na puno at malalalim na bahagi ng kagubatan. May mga kwento na kung minsan ay kumakanta raw sila para akitin ang mga tao. Hindi raw lahat ng nakakarinig ay bumabalik. Kung iisipin mo, parang sirena sa dagat na umaawit para makaakit ng mandaragat. Pero sa bersyon ng ating mga kagubatan, diwata naman ang ginagamit ng alamat. Habang sinusundan ni Mario ang boses, napansin niya na parang nawawala ang bigat ng katawan niya. Hindi na niya napansin kung gaano siya kalayo nakalakad. Wala na siyang pakialam kung may daan pa o wala. Ang tanging gusto niya ay makita ang babaeng kumakanta. At ayon sa kwento, nang mahulog siya sa isang maliit na bangin na natatakpan ng damo, doon lang siya natauhan. Doon lang siya napansin na hindi na niya maririnig ang kanta. Nakatulog raw siya saglit at nang magising siya, maliwanag na. Nasa ibang bahagi siya ng kagubatan, malayo sa dating daan. Kung hindi siya nahulog, baka hanggang ngayon hindi na siya nakabalik. Mga kababayan, ito ang unang bahagi ng kwento ng lalaking biglang nawala sa gubat sa Antipolo dahil sa tinig ng isang babae. Pero anong tingin nyo, tunay bang diwata ang narinig niya? O baka may scientific explanation lang ito, tulad ng auditory hallucination o pagkaligaw sa gitna ng dilim? Kung gusto nyo pang marinig ang pagpapatuloy ng misteryo at ang iba pang paliwanag kung bakit maraming taong naniniwala sa diwata sa Antipolo, siguraduhin mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para hindi nyo ma-miss ang susunod na bahagi ng ating kwento. Kung isipin nyo, hindi lang si Mario ang nakaranas ng ganitong klase ng misteryo. Sa maraming bayan sa Pilipinas, lalo na sa mga lugar na may malalawak na kagubatan, may kwento-kwento rin tungkol sa biglaang pagkawala ng tao. Madalas, ang sinisisi dito ay mga engkanto o diwata. Kapag may nawala raw sa gubat o bundok, hindi ito basta simpleng pagkaligaw. Minsan daw kasi, tinatakpan ng mga nilalang na ito ang daan, o kaya nilalagay nila sa ibang dimensyon ang taong napili nila. May mga matatanda na nagsasabi, kapag nakarinig ka raw ng awit ng isang babae sa gitna ng gubat, huwag na huwag mong susundan. Dahil baka yun na raw ang paraan para mahuli ka ng diwata. At kapag nadala ka nila, maaaring tumagal ng isang gabi lang sa mundo ng tao, pero sa mundo ng mga diwata, baka taon o dekada na ang lumipas. May isa pang kwento na halos kapareho ng kay Mario. May isang magsasaka raw noong dekada 80 na pumunta lang sa gubat para magputol ng kahoy. Hindi na siya bumalik ng isang buong linggo. Akala ng pamilya niya na pahamak na siya. Pero nang makita siya ng mga pulis sa tabi ng daan, malinis ang damit, wala kahit anong galos, at ang sabi niya, isang araw lang daw siyang nawala. Ang hindi niya alam, 7 araw na pala siyang hinahanap ng buong baryo. Kaya isipin mo, baka ganoon din ang nangyari kay Mario. Baka nga nahulog siya, pero baka rin binitiwan lang siya ng diwata dahil napansin nitong hindi siya masamang tao. Balik tayo sa kwento ni Mario.
Ayon mismo sa kanya, habang sumusunod siya sa tinig, parang unti-unting nagbabago ang paligid. Ang mga puno, nagkakaroon ng kakaibang liwanag. Ang mga dahon, naglalabas ng malakulay emerald na kinang. Para bang may sariling mundo sa loob ng gubat na yon. At ang nakakapagtaka pa, kahit wala siyang makita na malinaw na babae, ang boses, parang laging nasa harap lang niya. Hindi lumalayo, hindi lumalapit. Parang hinahayaang manatili siya sa hangganan ng mundo ng mga diwata. Dito pumapasok ang tanong. Bakit nila ginagawa ito? May paniniwala ang ating mga ninuno na ang diwata ay sinusubok ang tao. Kung mabuti ang puso mo at may respeto ka sa kalikasan, maaari kang bigyan ng diwata ng pagpapala. Pero kung sakim ka at walang galang, maaari ka nilang lituhin, itago, o kahit parusahan. Mga kababayan, kung ilalagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ni Mario, ano kaya ang gagawin mo? Sa gitna ng dilim, mag-isa ka lang, at bigla kang makarinig ng boses ng babae na parang napakaganda, napakalinis, at napakasarap sundan. Matatakot ka ba, o susugal ka na baka may nakatagong hiwaga sa boses na yon? Ito ang dahilan kung bakit mahalagang pahalagahan ang mga kwento ng ating mga ninuno. Hindi lang ito basta takutan. Isa itong paalala na dapat may respeto tayo sa kalikasan. Dahil para sa kanila, ang gubat ay hindi lang basta lugar ng mga puno. Isa itong tahanan. At kahit ngayon na moderno na ang panahon, may mga tao pa rin na naniniwala na may mga diwata pa ring nagbabantay sa Antipolo. Ang tanong, paano kung isang gabi, ikaw mismo ay makarinig ng ganoong boses? Tandaan, ang kwento ni Mario ay hindi lang simpleng misteryo. Isa rin itong salamin ng ating paniniwala na ang kalikasan ay may buhay, at ang mga nilalang gaya ng diwata ay paalala na hindi dapat basta-basta ang pagtrato natin sa mga lugar na sagrado para sa kanila. Bago tayo bumalik sa kwento ni Mario, pag-usapan muna natin ang mas malawak na paniniwala tungkol sa mga diwata, lalo na sa lugar ng Antipolo. Alam niyo ba na ang Antipolo ay matagal nang tinuturing na lugar na may malalalim na hiwaga? Hindi lang dahil sa mga bundok at gubat na nakapaligid dito, kundi pati na rin sa kasaysayan ng bayan. Noong unang panahon, naniniwala ang mga katutubo na bawat bundok at ilog ay may tagapangalaga. Ang tawag sa kanila ay diwata. At ayon sa mga matatanda, ang mga diwata ng Antipolo ay kadalasan babae, magaganda, at laging nakasuot ng puti o berdeng kasuotan. May isang kwento mula sa isang lolo na taga-barangay Inarawan. Sabi niya, noong kabataan niya, may isang kaibigan siyang hindi na umuwi matapos ang isang inuman sa baryo. Kinabukasan, nakita raw nila ang kaibigan niyang iyon na nakaupo sa ilalim ng isang malaking puno ng balete, tulala, parang walang malay. Ang sabi lang daw nito ay may narinig siyang babae na kumakanta at parang tinawag siya. Kung titingnan mo, hindi lang ito isang kwento ni Mario. Marami pang ganoong bersyon sa Antipolo. May isa pang ginang na nagkwento na noong bata siya, pinagbawalan sila ng kanilang mga magulang na huwag na huwag mag-ingay kapag dumadaan sa ilang parte ng kagubatan. Kasi raw, may mga diwata doon na ayaw ng bastos.
Kung tatawa ka ng malakas o mang-aasar ng hayop, baka lituhin ka at hindi ka na makauwi agad. Kaya nga, ang mga matatanda noon, bago pumasok sa gubat, laging nag-aalay muna ng pagkain o sigarilyo. Kahit maliit na bagay lang, parang simbolo ng respeto sa mga bantay ng kalikasan. Sa kasalukuyan, may ilan pa rin gumagawa nito. At para sa kanila, hindi ito pamahiin lang, kundi isang paraan ng pagpapakita ng paggalang. Pero mga kababayan, alam kong may ilan sa inyo ang nagtatanong. Totoo ba ito, o baka may paliwanag lang? Sa siyensya, maaaring may tinatawag na auditory hallucination. Kapag sobrang tahimik ng lugar, ang isip natin ay naghahanap ng tunog. At minsan, parang nag-imbento ito ng boses o kanta. Pwede ring psychological effect ng pagod. Kapag pagod ka, stressed, o wala kang tulog, nagiging mas sensitibo ang utak mo sa mga bagay na wala naman talaga. Pero ang hindi maipaliwanag ng siyensya ay ang sabayang kwento ng maraming tao. Paano kung hindi lang si Mario ang nakarinig ng tinig? Paano kung iba-iba ang panahon pero pareho ang karanasan ng mga tao? Dito na pumapasok ang paniniwala na baka nga may ibang nilalang na nagbabantay sa kagubatan ng Antipolo. Ayon sa ilang alamat, ang mga diwata sa Antipolo ay hindi basta-basta nananakit. Kadalasan, sinusubukan lang nila ang mga tao. Kung makikinig ka at susunod ka sa kanilang awit, maaaring mawala ka sa daan. Pero kung tatayo ka lang at magdarasal, kadalasan, nawawala rin ang tinig at nakabalik ka sa tamang landas. May iba ring nagsasabi na ang awit ng diwata ay hindi raw nakakatakot. Sa katunayan, napakaganda nito. May halong lungkot at saya. Parang kanta na hindi mo pa narinig kahit saan. Kaya nga mahirap itong hindi sundan. May mga pagkakataon din na ang mga nakarinig ay biglang nagkaroon ng kakaibang swerte matapos ang karanasan. Halimbawa, may isang magsasaka na raw na nakarinig ng ganoong boses, pero hindi niya sinundan. Pag-uwi niya, nakita niyang mas maganda ang ani nila kaysa dati. Ang sabi ng matatanda, iyon daw ay regalo ng diwata dahil marunong siyang magpigil. Kaya kung isipin mo, baka ganoon din ang nangyari kay Mario. Baka tinest lang siya ng diwata. At nung nahulog siya sa bangin at nawala ang boses, baka iyon ang paraan ng diwata para ibalik siya sa realidad. Sa mga matatanda, ang tawag dito ay nililihis. Hindi ka raw talaga kinuha para ikulong, kundi pinaikot ka lang para makita kung marunong kang bumalik. Kung tutuusin, maswerte pa nga siya. Kasi may iba raw na hindi na nakabalik pa. Mga kaibigan, nakikita natin na ang kwento ni Mario ay hindi lang isang insidente. Ito ay bahagi ng mas malawak na paniniwala tungkol sa mga diwata ng Antipolo. Totoo man o hindi, nananatili itong bahagi ng ating kultura. Isa itong paalala na hindi lahat ng bagay ay kayang ipaliwanag ng siyensya. At minsan, ang mga kwento ng matatanda ay may dalang aral na mas mahalaga kaysa sa eksaktong detalye ng pangyayari. Kung mapapansin nyo, maraming kwento ng misteryo at kababalaghan ang nagaganap sa Antipolo. Hindi lang ito kwento ni Mario o ng ilang matatanda, kundi kwento na paulit-ulit nating naririnig mula pa sa iba't ibang henerasyon. Pero bakit nga ba Antipolo?
Ano bang meron sa lugar na ito? Alam nyo ba, bago pa dumating ang mga Kastila, ang Antipolo ay tahanan na ng mga katutubong Dumagat at Dumagat Tagalog. Ang kanilang paniniwala, ang bawat bundok, bawat batis, at bawat puno ay may espiritu. Kaya hindi nakapagtataka na hanggang ngayon, dala pa rin ng mga tao ang paniniwala sa mga diwata at engkanto. Ang mismong pangalan ng Antipolo ay galing sa salitang katutubo na tumutukoy sa isang uri ng puno, ang Tipolo Tree. Ang punong ito ay malaki, matibay, at ginagamit noon bilang kanlungan ng mga tao at hayop. Kaya nga, natural lang na iugnay ang Antipolo sa mga kwento ng kalikasan at mga espiritu. Kung pupunta ka sa Antipolo, makikita mo agad na napapalibutan ito ng mga bundok at malalawak na gubat. Ang ilan sa mga bundok na ito ay konektado pa sa Sierra Madre, isa sa pinakamahabang kabundukan sa buong Pilipinas. Ang mga gubat dito ay hindi lang basta tahanan ng mga hayop kundi ng mga alamat. May mga nagsasabi na ang mga diwata ay naninirahan sa malalalim na parte ng kagubatan, malapit sa malalaking puno gaya ng balete. Ang iba naman, sinasabing nakatira sa mga talon at batis. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit sa Antipolo, maraming tao ang nagsasabing nakarinig sila ng kakaibang boses o nakakita ng hindi maipaliwanag na liwanag sa gitna ng gabi. Isa pa, ang Antipolo ay kilala rin bilang isang sagradong lugar. Hindi lang dahil sa simbahan ng Our Lady of Peace and Good Voyage, kundi dahil sa mga paniniwala ng mga katutubo noon pa man. May mga kwento na ang mga diwata raw sa Antipolo ay hindi lang basta tagapangalaga ng kalikasan, kundi sila rin ang bantay ng mga banal na lugar. Kaya kung may taong basta na lang pumapasok sa gubat ng walang respeto, madalas raw silang nililihis o pinaglalaruan. Parang mensahe na rin ito. Para bang sinasabi ng mga diwata, huwag mong pakialaman ang hindi mo pag-aari. Sabi ng isang lolo na nakausap ko noon, hindi raw lahat ng gubat ay para sa tao. May mga parte na para lang talaga sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Ngayon, kahit moderno na ang Antipolo, kahit puno na ng subdivision at resort, buhay pa rin ang mga kwentong ito. Maraming driver ng tricycle o jeepney ang nagkukwento na kapag 10 oras ng gabi at dadaan sila sa malilim na kalsada, minsan may maririnig silang boses. O kaya biglang may magpapakita sa gilid ng daan na babae na nakaputi. Kapag kinuwento nila ito sa mga matatanda, ang sagot lang, diwata yon. At ang payo, huwag na huwag kang babastos. Dahil kung hindi, baka ikaw ang isunod. May ilan din nagtatangkang ipaliwanag ito sa siyensya. Pwedeng optical illusion kapag gabi at sobrang dilim. Pwede ring echo ng mga tunog na nagmumula sa malayo, na akala mo'y boses ng tao pero tunog lang pala ng hangin o hayop. Pero ang tanong, kung tunog lang ng hangin, bakit napakaraming tao ang nagsasabing kanta talaga ng babae ang narinig nila? Hindi ba't napaka-espesipiko ng kanilang mga kwento? Ito ang mahirap ipaliwanag. At dito papasok ang ating kultura ng paniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita. Mga kababayan, minsan mapapaisip ka, baka kaya patuloy na may misteryo sa Antipolo ay dahil hindi natin lubos na kilala ang kalikasan doon.
At baka kaya lumalabas ang mga kwento ng diwata ay para paalalahanan tayo na huwag natin sirain ang kalikasan. Kung isipin mo, may aral din talaga. Kapag may narinig kang awit ng diwata, hindi ibig sabihin na gusto ka nilang saktan. Baka gusto lang nilang ipaalala na may hangganan ang dapat puntahan ng tao. Masasabi natin na ang Antipolo ay hindi lang basta lugar ng mga resort at simbahan. Isa rin itong sentro ng mga alamat at misteryo. At hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang mga kwento tungkol sa mga diwata ng gubat. Pero mga kaibigan, sa susunod na bahagi, mas titignan pa natin ang mas malalim na koneksyon ng mga kwento ng diwata sa buhay ng mga Pilipino. Bakit mahalaga pa rin ang mga alamat na ito kahit modernong panahon na? At ano ang mga aral na makukuha natin sa mga kwento ng misteryo at kababalaghan? Narinig na natin ang kwento ni Mario, ang mga karanasan ng mga matatanda, at kung bakit ang Antipolo ay sentro ng ganitong mga alamat. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit mahalaga pa rin ang mga kwento ng diwata sa buhay nating mga Pilipino, kahit moderno na ang panahon. Sa unang tingin, ang mga kwento ng diwata ay parang simpleng kwento ng takot o kababalaghan. Pero kung susuriin mo, mas malalim pa ang ibig sabihin nito. Ang mga diwata ay simbolo ng kalikasan. Kung paano natin sila itinuturing, ganoon din dapat ang respeto natin sa kalikasan na nagbibigay sa atin ng pagkain, hangin, at tirahan. Kapag sinabi ng matatanda na huwag kang mag-ingay sa gubat o huwag kang manira ng puno nang walang paalam, parang hindi lang nila sinasabi na baka magalit ang diwata. Sinasabi rin nila na baka masira ang balanse ng kalikasan at ikaw mismo ang mapahamak. Mga kaibigan, hindi lang ito basta paniniwala. Bahagi ito ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Kapag sinasabi nating may diwata sa bundok o ilog, ipinapakita natin na malalim ang ating koneksyon sa lupa at tubig. Na ang kalikasan ay hindi lang bagay na dapat gamitin, kundi isang buhay na nilalang na dapat galangin. Kung tutuusin, ang alamat ng diwata sa Antipolo ay hindi lang tungkol sa misteryo, kundi tungkol sa ating pananampalataya sa ugnayan ng tao at ng kalikasan. Ngayon, sa panahon ng teknolohiya, maraming nagsasabing wala nang saysay ang ganitong paniniwala. Pero isipin mo, kahit gaano tayo kamoderno, hindi natin kayang kontrolin ang lahat. Kapag bumagyo, bumaha, o naglandslide, doon natin naaalala na mas makapangyarihan pa rin ang kalikasan kaysa sa atin. Kaya nga, kahit maraming nagsasabing kwento-kwento lang ang diwata, nananatili itong mahalaga dahil nagbibigay ito ng babala at aral. Parang sinasabi sa atin, huwag mong kalimutan kung sino ang tunay na may-ari ng mundong ito. Balikan natin si Mario. Kung tutuusin, pwede niyang isipin na imahinasyon lang ang lahat. Pwede niyang sabihin na dahil pagod siya, kaya niya narinig ang boses ng babae. Pero sa puso niya, alam niyang hindi iyon basta-basta. At siguro kung tutuusin, maswerte siya. Dahil nabigyan siya ng pagkakataon na makabalik at maikwento ang kanyang karanasan. Para bang naging mensahe ito sa kanya na mas maging maingat at mas maging magalang sa kalikasan. Mga kababayan, isipin niyo na lang.
Ilang kwento na ang narinig natin tungkol sa mga taong nawala at hindi na bumalik. Pero sa kwento ni Mario, pinili ng diwata na ibalik siya. Kung ikaw ang nasa sitwasyon niya, ano kaya ang gagawin mo sa ikalawang pagkakataon? Mas mag-iingat ka ba? Mas magpapahalaga ka ba sa kalikasan? O ipapaliwanag mo na lang na imahinasyon iyon at wala ng halaga? Minsan kasi, ang misteryo, hindi laging kailangang sagutin. Minsan, sapat nang tanggapin na may mga bagay na mas malaki kaysa sa atin. Mga kaibigan, dito nagtatapos ang kwento ng lalaking biglang nawala sa gubat sa Antipolo dahil sa tinig ng isang babae. Isang kwento na puno ng hiwaga, alamat at aral. Tunay man o hindi, ang mahalaga ay ang mensahe na dala nito. Magpakumbaba tayo sa harap ng kalikasan. Magpakita ng respeto sa mga lugar na hindi atin. At huwag nating kalimutan na ang ating mga alamat ay bahagi ng ating pagkatao bilang Pilipino. Ako si Ka Elias at ito ang Alamat, Misteryo at Paniniwala. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, i-share, at ipasa sa mga kaibigan at pamilya. Dahil ang ating mga alamat, kapag patuloy nating binibigyang boses, hindi kailanman mawawala. Hanggang sa muli, mga kababayan. Ingatan niyo ang inyong sarili, at tandaan, baka sa susunod na dumaan kayo sa isang tahimik na gubat, may marinig kayong boses ng isang babae na umaawit mula sa malayo.